Aries, dapat kang manigurado sa iyong mga gagawin, pagkilos o pagsasalita ngayong araw para ikaw ay makaligtas sa mga mapanghusgang mga tao, kahit nasa tama ka, at umiwas ka muna sa mga maalat na pagkain, para sa iyong kalusugan ngayong araw, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, maging mahaba dapat ang iyong pasensya sa mga dapat na iyong gagawin ngayong araw, nang hindi ka mapasok ng galit. Pag nagalit ay mawawalan ka ng aura ng swerte, at umiwas ka sa masyadong magpuyat sa gabi, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Gemini, umiwas ka muna sa pagbubuhat ng mabibigat ngayong araw, para sa iyong kalusugan nang hindi ka madalaw ng karamdaman, at umiwas ka muna sa mga kumare at kumpare, dahil signos sila ng gastos sa iyo, ngayong araw na signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Cancer, huwag ka muna basta magtitiwala kagad ngayong araw kahit matagal mo ng mga kakilala, at huwag ka muna bumiyahe ng malayo, hangga't maaari para sa iyong kalusugan at makaiwas ka sa gastos na hindi mo inaasahan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, mag-ingat ka sa ibibigay mong mga salita ngayong araw dahil pwedeng ikaw ay makuha na ng kaalaman, o sila ay magtampo sa iyo ng lihim at huwag ka na rin muna uminom ng alak ngayong araw, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Virgo, maging mas maunawain ka sa mga kakilala ng matagal kung may ipagbibigay sa iyong mga salita, na tungkol sa pera o mga proposal sa pagkakakitaan, dahil kung ikaw ay maiinis kaagad, ay baka mawala ang iyong swerte kaya maging maunawain, at iwasan mo makipagkwentuhan sa mga kumare o kumpare dahil baka biglaan kang mautangan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra, at ngayong araw ay iwasan mong makipagbiruan dahil mabibigyan ka ng ugali na mabilis na mainis, o magagalit na sisira sa iyong araw, kaya maging matahimik na maunawain, at iwasan mo ang pagkain ng busog sa gabi para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, dapat ay lagi kang maging maunawain na ugali ngayong araw, dahil ang pwedeng makakausap ay makapagbibigay sa iyo ng kasiyahan para makagawa ng bagong pagkakaperhan, gawin magtiis ka na kayang maging masaya ang iyong araw. Ang iiwasan mo lang ay alak at sakalamang loob ng hayop ngayong araw para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, laging mong alagaan ang iyong kalusugan, umiwas ka muna sa mga mababahong maamoy ngayong araw, at umiwas ka rin sa mga lugar na mausok, at huwag ka muna sumama sa mga mag-aaya sa iyo na matagal ng kaibigan kung biglaang kayong magkikita para makaiwas ka sa gastos, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Capricorn, ngayong araw ay umiwas ka sa mga taong mahilig magyabang, dahil isa siya sa magbibigay ng tukso sa pagmamahalan at gastos, at pwedeng tukso ng gastos, na pwede na ikaw ay mabigyan ng kalungkutan ng hindi mo nalalaman, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, mag-ingat ka at maging alerto sa mga makakausap, sa labasan o sa mga mall kung ikaw ay nag-iisang gumagawa ng pamamasyal, sa bagong makakausap, para makaiwas ka sa hindi mo inaasahang problema, at huwag ka muna iinom ng alak sa gabi para maalagan mo ang kalusugan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, huwag ka basta magbibigay ng ngiti o masayang aura sa mga makakausap, nang hindi makalapit sa iyo ang mga tao na hihingi lang ng pabor sa iyo, at iwasan mo rin ang magtiwala sa mga tao na mahilig gumawa ng kasiyahan sa usapan dahil magbibigay sa iyo ng ibang suliranin, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.